Morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta mga ka-idol, no? So welcome back naman sa ating uh, Swertres sa uh, Lotto Tipster o three D Guide and Steel Combination. Panibago tayong update sa September uh, thirteen, no? Sa pang two P M draw. So ang kabuang result kahapon sa three D National sa September twelve, sa two P M is uh, five one three, sa five P M is uh, three five two, sa nine P M is uh, zero one four, uh, six D two nine three one zero five, Mindanao area last two is zero five mga ka-idol, no? So ngayon at two P M no, hopefully ay makuha natin to ang isa combination, no? Okay, mabuntay mga ka-idol. Unang guide natin is a one four three. Pangalawa is a six three nine, five three eight, five four one mga ka-idol. Yan ang ating combination ngayon sa pang two P M draw. Ah, dito sa apat, may best tayo ditong dalawa na five three eight at saka five four one ng ating guide sa pang uh, two P M draw. Paki-screenshot, may bahagi tayong uh, best pairing guide mga ka-idol. Ito ang ating uh, best pairing guide para sa ngayong araw, no? Uh, six two nine zero three five eight seven five seven five one, no? Parisan sa three D National Circus. At sa ating Mindanao area last two mga ka-idol, ito the best din to, no? Uh, sa wedding o sa ganahan lang. Paki-screenshot, may bahagi din naman tayo ng uh, lucky pick. Ito itong ating lucky pick mga ka-idol, uh, six three five, three five five, three three one, one three two, three four six at saka two two nine. Uh, dito din sa ating uh, six combination sa lucky pick, may best tayo ditong uh, six three five. So yan ang ating uh, guide para sa ngayong araw sa September thirteen, twenty twenty-four. Good luck and bye-bye.